Okay, good day, no. So may napapansin ako dito sa backdrop natin, no, na modified clay blocks. Medyo kapitin siya ng dumi. So napagtanto ko, since matte to, gamitin natin yung pinang-sealer natin din sa industrial finish natin pader. Yan, no. So yung Boysen Matte Shield, no, para maprotektahan din at hindi na siya dumihin. Tingnan natin kung tatalab. Baka hindi. Patay. <laughs> Pero sana, tingin ko tatalab naman kasi matte din to eh. So ayoko din naman makintab yan. Gusto ko matte lang din. So okay, lagyan natin. Yan. So ito ulit. Boysen Matte Shield, no? Pang clear. Clear. <laughs> So, ayan, para siyang glue. Pero bilib ako dito sa top coat na to eh. Ay, yan. Di kita kanina. <laughs> Yan, para siyang glue. Pero bilib ako dito sa top coat na to eh. Hindi siya nagkakaroon ng parang plastic sa ibabaw. Matte pa rin ang labas. Kaya <clears throat> apply natin na doon. Tapos hindi na siya nagpupulbos, hindi siya kapitin ng dumi. Kaya bilib na bilib ako dito. Kaya gamitin na rin natin doon. Ha? So haluin muna natin, tapos apply. Pero syempre, roller at saka brush sa kantuhan, sa kilikili. Okay? Halo muna. Yan. Unahin natin yung likod ng saksakan. Tinanggal ko rin yung cover. Para pag nagpalit tayo ng saksakan, parehas pa rin ang kulay na. Kasi mamaya magkaiba ng size ng kwadrado ng saksakan eh. Tsaka kantuhan. Unahin natin. Yan, tsaka kantuhan sa kilikili para di madama yung kulay puti. Kisame na yan eh. So try natin to. Tignan mo. Nanunuot doon sa mga hindi naman kasi natin itong green out. Nanunuot doon sa mga bikat niya. Ito. Bikat ang tawag nila dyan eh. Pero okay na lang din yan. Kay pag natuyo naman ito nagiging clear eh. Hindi na makikita. Tsaka dagdag pandikit. <laughs> Tapos basa. Nagkulay dark, pero alam kong babalik yan sa dating kulay niya, no. Hindi naman to kagaya nung glue na hindi naman to kagaya nung literal na glue na kapag natuyo eh parang may plastic sa ibabaw. Oo, yan. <clears throat> Babalik yan. So, punasan ko lang to lahat.
Yan, mukha siyang basa. Pero tingnan natin bukas, no? Anong nangyari dyan. <laughs> Pero tingin ko ubra naman. Isang mano, ubra na. Hindi naman to pintura eh. Na kagaya sa pintura na unang mano mo, pusyaw pa. Pero ito, top coat lang naman. Isang mano, pwede na. Pero mas maganda siyempre na dalawa. Kung sinisipag ka, no? Ayan, basa-basa. May kintab. Sana mawala bukas. Mas gusto ko pa rin ang matte. No. Iyan mo na rin kalat. No? Tingnan natin bukas. Ngayon, try natin sa pang-exterior, no? Ayun, dumudumi na rin. Meron tayong modified clay block dito sa labas, eh. Try natin dyan. Apply ko rin sana sa tiles, kaya lang nakalagay doon, eh. Hindi obra sa makintab. Makintab ba to? Ang tiles pa naman pumupusyaw. So, doon na lang. Try natin lagyan yan. Oh, di ba? Bumalik naman na. Oh, ayan, oh. Hindi na siya kulay basa. Ay, medyo nag-dark. Yan, medyo nag-dark konti. Pero, yan, tuyo na. Konti lang. Hindi kagaya nung, hindi siya parang basa. Pero ayan, oh, kahit hawakan ko, hindi na siya ganun kagaspang. Hindi na siya ganun kakapitin ng dumi. No? Okay. Goods na yan. Ngayon, kung may mga matte din kayo na finish, yun, the best yan. Boysen Matte Shield, no? Okay, thank you. Sana may natutunan kayo kahit paano. Awat na ako. At sa susunod pa nating video.